Okay, here's a riding tip na sa tingin ko napakahirap gawin. <laughs> Always park in gear. Kayo na bahala kung anong gear ang gusto niyong gamitin. First gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear, sixth gear, seventh gear, reverse gear. Bahala kayo kung may reverse gear motor nyo. Basta always park in gear. Ang biggest advantage niyan, hindi gagalaw yung motor nyo. Paahon, palusong, patagilid, nasa semento, nasa lupa, nasa bato, nasa tabing dagat, nasa gubat, hindi gagalaw ang motor nyo. Stable ang motor nyo. Always park in gear. Alam nyo kung bakit sa tingin ko napakahirap gawin yan? Okay. Kasi karamihan sa mga riders, lalo na sa mga big bike, ang gusto nila, pagkatapos nilang mag-gear up, or habang nag-gear up, i-start nila motor nila. Ayan. Pupunta sila sa paradahan, di ba? Yabangan ng mga big bikes, yan. Tapos naka-neutral yung parada nila, di ba? I-start nila motor nila, o ignition on, di ba? Pagandahan ng display na wala namang kwenta. Tapos start. Uy, hindi mag-start yung sa akin. Alam niyo kung bakit nila na-start yun na naka-neutral habang nag-gear up at nag-iintayan? Para makapagyabangan ng bomba. Yun lang yun. Para makapagyabang ng bomba. Brum, brum. Palakasan ng mga peking muffler, no? Di ba? Yun yun eh. Paastigan. Bago ang layas. Habang nag-gear up, paastigan muna ng tunog ng motor. Eh pag naka-in gear yan, tulad nito, hindi mo ma-start oh. Wala. Wala. Hindi ko magagawang magyabang. Which is, hindi naman talaga kinakailangan yun. Park in gear. Pagbalik mo sa motor mo, saksak mo susi mo, on mo ignition, clutch in, stand, itaas natin ang stand, start. You just wait 60 seconds, right foot on the brakes, nakaabang sa clutch, naka first gear ka na, you're ready to go. Pag biglang bumuka ang lupa, you're ready to go. Hinihintay ko lang mag-close loop yung ECU fueling. At dahil naitakbo ko na kasi kanina, so yan, nag-close loop na kaagad siya, and I'm gone. Let's go. That's it. Always park in gear.